Ano na yan?
Okay na yan.
Ay, magandang umaga po.
Yan, hawakan niyo po.
Sa mga makakapanood o makarinig, ako po si Victoria Malubay Rodriguez. Yan pong lugar na binabakuran ngayon ng mga taong nandyan, yan po ay lugar ng at property ng Hermogenes Rodriguez. Kasalukuyan nagbabakod ang mga tao na alam po nila kung sinong may-ari. Isang tauhan ng, ay, sus. Tauhan daw ho ng government of Pasig. Ito si Mr. De Leon. Ano po pangalan nun?
Luis De Leon.
Luis De Leon. Anong pakialam mo dyan at sino ka? Anong karapatan mo manggiba dyan, ha? Ipaliwanag mo. Dadaig mo pa si Mayor? Ha? Hintayin mo ang kaso. Kaya hindi mo alam, malaking kaso yung haharapin mo. Ha? Private property yan. Alam ni Mayor yan. Private property ng Hermogenes Rodriguez. Pero hindi lahat ng Rodriguez na maangkin dyan eh. Papatulan nyo. Kaya humanda ka na lang. Alamin, at kung saan ka man nagtatrabaho, ay napakabobo mo. Ha? Action, umaksyon ka nang wala kang karapatan, umaksyon ka nang hindi mo alam kung anong lagay ng mga tao nandyan. Kaya harapin mo sa husgado yan. Paliwanag mo kung anong karapatan mo at gigibain mo yung mga bakod. Hindi mo hayaan. Hayaan mo kung sino man ang gustong kumaso, pero wala kang karapatang gibain ng anumang bakod dyan. Kahit sabihin mo tao ang tao ng gobyerno, si Mayor, barangay na natigil na nga dyan si Marites nyo, yung asilo na yan, ikaw naman ang sumunod. Gusto mong pumapel. Ha? Hintayin mo ang kasong isasampa ko sa'yo. Wala kang karapatan, mayabang ka. Kaya harapin mo yan.